Hi guys! Welcome to my vlog! Ngayon po si Cookie ay pagugupitan po namin sa Pet Express. Naka-schedule na po. Yun nga lang, medyo na-late po kami. Pero tinanggap pa naman po si Cookie. Next time daw po, before ng schedule namin ay pumunta na po kami. Ang gupit po ni Cookie ay semi, bagay naman po sa kanya. At pagkatapos pong gupitan ni Cookie, iginala po namin siya sa loob ng SM. Nawala po ang stress ni Cookie. Napakabilis po ng panahon. Ngayon po ay ber months na naman. Parang kailan lang po, December. Ngayon po hinihila na naman po ang December. Ngayon po ay September 1. Happy Ber Months! Yan guys, kami po ay pupunta ng SM. Cookie, alis na tayo, no?
Papagupitan po namin si Cookie.
Na?
Ang tahimik po ni Cookie, oh. Alam na gagala eh. Alam na alam niya pag gagala po nakadiaper. Nakabook naman po dun si Cookie after lunch. Napaka-traffic po, may ginagawa kasing kalsada dito. Kaya ang aking asawa ay babalik po, doon po kami sa highway dadaan. Nakasakay po kami dito sa tricycle. Asawa ko po ang driver. Yan po guys, andito na po kami sa SM. SM Santa Rosa. Bali, ipaparking po ng asawa ko dito po sa mismong tapat ng Pet Express. Yan guys, andito na po kami sa Pet Express. Yan guys, kalong-kalong na po si Cookie. Dapat po pala mas maaga. Tinanggap pa naman po kami. Ang laki ng aso. Wala sa kalahati si Cookie. Yan po si Cookie, oh. Hindi na mapakali. Nai-stress na po.
Ilang months na po siya?
Ano na yan? Apat. 4 na taon. Alam niyang gugupitan siya.
Late na pala kami. Dapat pala mas maaga kami.
Opo.
Pero naka-appointment na, kailan pa yan?
Yes po. Pagka, halimbawa po, naka 12 to 2 po at
Hindi, sinabi na sa amin na kailangan pagka 4 to 6, kailangan. No, oh, oo.
before 4 nandito na po kayo. Kasi yung 2 hours po na yun is, yun po yung time ng pag-groom po niya.
Eh, ang ano na, oo.
Stay.
Cookie. Next time pala, ang anuhin namin 4 to 6 para kahit pumunta kami ng 2, no, okay lang, no?
Pwede po. Pwede po siyang magawa.
Ang bait naman ni Cookie. <laughs> Bakit parang ayaw niya ng ano, nangangatog na siya pag papunta na kami dito, pag malapit na kami sa SM.
Ano pong gupit niyo, ma'am?
Ay ano, yung semi.
Opo. Semi-kalbo po natin.
Oo, semi.
Yun sa face po.
Kasi gusto ko medyo pudpud siya, di ba?
Okay po.
Tapos yung dito, bawas, iwan ng tenga.
Okay po.
Tapos yung buntot, medyo ayusin lang.
Buntot.
Tapos di ba, pudpud naman yan kasi, di ba, ano yan, yung summer.
Sa ano po? Semi.
Ay, semi, oh, semi.
Semi-kalbo.
Kaya yun ang mangyayari dyan.
Sige.
Kumbaga, parang pino, yung medyo manipis yung dito yan, di ba?
Clean din siya tingnan.
Oo, malinis, oo.
Okay.
Tapos yung dito niya, kasi yung iba, di ba, binabawasan sila. Medyo, talaga, oo, talaga medyo, ano.
Bawasan ko pa po. Okay. So, hindi na medyo malaki po yung babawas natin dito.
Oo, malaki, oo, malaki.
Okay. Then the rest dito po sa ulo niya, semi-kalbo na din po siya.
Tapos, oo, oo, oo. Tapos ito, iwan, oo.
Okay po. Ito, iwan lang po to. Tsaka yung buntot.
Oo.
Okay.
Ayos, linisin lang yung buntot, di ba?
Okay. Sige po, ma'am.
Balikan na lang namin, no?
Okay.
Bye-bye, Cookie! Balik na lang, ah. Thank you, kuya.
Mas makapal pa po ito.
Pero ano mabili sa inyo sa Adidas, ate?
Yung mga dry fit po, ma'am. Ano po talaga. Mainit po kasi.
Mamaya, ikot muna tayo.
Ikot muna kami. Thank you, te, ha.
Adidas, wala na akong
Kasi mag...
Balik po kayo, ma'am.
Okay, oo. Maganda, maganda kaya ang Adidas. Gusto gusto anak ng Adidas, ayaw mo lang.
Mamaya, ikot muna tayo. Baka
Adidas na lang daw, ate.
Ano po dun, ma'am? Kunin natin.
Pwede niyo siya, sir, fit. May fitting room po tayo.
Ano yung XL?
XL. Saan? Dito.
Pero ayaw ko ng ganito eh. Yung design. Yung ganito, Adidas ba to, di ba?
Yes, sir. Adidas din.
Ano, paano ganun?
Bahala ka.
Yung maganda yung design ng ganito. Yung maganda yung design ng ganito.
Maganda naman yan.
Next.
Dalhin mo ang large tsaka XL.
Maliit ang XL.
Ah, maliit sa'yo ang XL. Ang large.
XL.
Medium large.
Ay. Hindi, ayan, miss. Hindi ba yan? Ito, itong kabila dito.
Ito.
Ay, maliit pala yan eh. Maliit ang ano niya, pinaka design.
Hindi, malaki. Malaki ang sukat niya, pero parang maiksi kasi.
Medium large na lang.
Dalhin mo yung XL nito, tapos yung large niyan.
Ano yan? Ano?
Ngayon, pag hindi mo parehas gusto, eh, wala tayong magagawa.
Ito na lang, large eh.
Ay,
Ayaw ko nga ng kulay ng ganyan eh. Sukat eh.
Ate, ano naman yung isang yon? Panlalaki ba yun o unisex yun, o yung may design doon?
yung nasa
Ito. Oo, ano ito? Panlalaki?
panlalaki po.
Ay, panlalaki to. Ito, panlalaki to?
Ay, unisex to, ma'am. Mga ganito, ma'am.
Magkano yung ganyan?
1395.
Magkano?
1395.
Patingin niyo ako, please. Parang ang ganda ng ano, ang lambot.
Yung kulay. <laughs> Maganda.
Tsaka ang ganda ng kulay. Pero panlalaki talaga siya, oh.
Opo.
Yung lapad, oh.
Yung lapad ng ganito.
Taas mo.
Hindi pwede sa mga tao makikita. Doon tayo sa taas.
Ay, ito nga.
Nine. Tayo.
Ganda ng bag, oh.
6 na piraso. Nakain ng asawa ko ng takoyaki. <laughs> Mainit.
Init. Ay, yung 34 ko parang ganito rin yun eh. Yung doon sa kabila, ano. So, plus 50%.
Sukatin mo muna.
Ganito yung sino.
Maglelas pa yan.
Opo, ma'am. Automatic na po siya sa cashier.
Nakalagay dyan magkano? 1, 2. Tapos maglelas pa siya.
1299 po. Opo. Magiging 11 siya, ma'am.
Yun, Tony, oh.
Parang maganda tong kulay nito.
Try mo. May sukatan naman dyan eh. Saan ang fitting room niyo, miss?
Ayun. Ayun.
Ayun, nandun. Ayun. Antayin na lang kita rito.
Ano ba yan? Ano nga?
Yan guys, tapos na po si Cooking Grooming. Tinawagan na po kami ng Pet Express. Maya-maya po ay pupuntahan na po namin.
Magiging 1341, sir.
Ilan ba dalawa? Isa lang.
Isa lang. <laughs> Sukatin mo muna.
Gray po yung other.
Minsan lang mag-ano ang li. Ito ang gusto ko, oh.
Tapos pag naka 3,000 pa, ma'am, additional 10%.
Mas maganda ba ito nun? Kaya mahaba ito.
Oh, mas mahaba po yan. Ay, may
Minsan lang mag-ano ang li. Yan, maganda yan. Ito, maganda rin to eh. Oh. Ayan, oh. Ito, cream. Wala ka bang cream? Pero ikaw, sa tin.
Ito na lang, ma'am.
Wait lang, mag-ano ka muna. Ito, ayaw ba nito? Itong
Mahaba rin daw. Walang, may maiksi nito, ma'am.
Paano ito? Ayaw mo ng ganyan?
Ayoko nun, pangit.
Oo.
mga plain yung ano, sir, eh, may plain color.
Ayun, sir, other color.
Mamili ka. Itong gray. Ito, maganda. Mas maganda to, Tony. Wala ka pang gantong kulay.
No, pwede sukatin natin.
Sa wakas, nakabili din ng short.
Sana walang sukat na ganun kalaki.
Ang tagal natin nag-ikot-ikot eh.
Mas maganda to.
Ayan, oh, maganda nga yan eh.
Kaya lang, mahaba to. Ano?
Baka naman sexy ka dyan, sukatin mo muna. Doon sa labas, wala doon kami nakitang ano eh.
Wala size, ma'am.
Oo. Yung US, yung gusto niya kasi US Polo eh.
Ito, ma'am, kaso plain. May lang yung ganyan.
Ayaw niya nga ng plain eh. Yan guys, ngayon po ay nakahanap na po kami ng size ng aking asawa, 36. Mahirap po talaga ang store. Pag po sale, kalimitan po ay broken size. Dito naman po sa Lee, sale 10% off. Pero meron po silang 36. Kaya ang bibili ng aking asawa ay Lee. Nagsusukat po muna siya. Kaya po ako dito ay waiting, waiting. Sana ay okay po sa kanya kasi po minsan kahit po 36, masikip. Kaya sinukat niya po. Gusto pong short noon ay printed, ayaw niya po ng plain. Kaya lang po nakakapagsuot ng plain yon pagbigay o regalo. Ngayon po ay bibilihan ko po siya ng short. Dahil wedding anniversary po namin ng September 4. 26 years na po kami. Yung isang short ako po ang magbabayad. At yung isa naman po, siya po ang magbabayad.
Labas ang katakutan.
Parang regular price to. Ito sa akin. Kasi magkakaano tayo parehas eh, no? Ano ba tatak na sa'yo? Fubu. O, tama. Ito.
Bali sir, ma'am, nakaless na po ito ba? Bali dati po siyang 1,490, naging 1,341.
May SM loyalty card, ma'am?
Meron na. Tama, magdalas pa siya, no?
3,200, 3,200 po lahat.
Bali, magkano ba?
3,200 po lahat.
Ah, 3,000.
Apo.
Tapos ngayon, nagiging...
Bali ma'am, naka-discount na po kasi yung item nila.
Oo.
Opo.
Yan guys. Ngayon po ay magmemerienda po muna kami. Magkakape at magtitinapay. Habang nagpapahinga po. At maya-maya po ay kukunin na namin si Cookie.
Kain. Kape. Kasi ito?
Parehas lang yan. Si Cookie daw okay na, nag-groom na. Kaya pagkatapos natin magmerienda, pupuntahan namin yun. Merienda tayo muna tayo. Kain po tayo. Kape-kape. Parang ka. Cookie!
Okay.
Wow, ang ganda ni Cookie. Ang linis niya na. Bagay ang gupit sa kanya. Susunduin na namin si Cookie. There's the dog.
Hello, good afternoon.
Ang bilis ni Cookie. Bayaran muna natin.
Oh. Mamaya na kuya, bayaran muna namin doon.
Oh, wait lang, mamaya na kuya. Babayaran lang muna namin.
Kasi sa kanila yung karamihan naman po gano'n nangyayari.
Cookie! Wow, ganda na si Cookie. Maganda na yan si Cookie. Wow.
Yan guys, pinasyal na rin namin si Cookie. Para naman si Cookie na exercise. At para mawala din po ang stress niya. Nakakatuwa si Cookie. Enjoy na enjoy sa kanyang paglalakad. Parang hindi napapagod eh, oh. Ang lawak nga naman ng kanyang playground. Takbo ng takbo si Cookie. Enjoy na enjoy.
Eto na si Cookie. Ang ganda-ganda naman ng kanyang gupit. Ito na po, dumating na po kami. Hinapon na po kami. Tignan niyo naman po ang gupit ni Cookie. Oh. Ang ganda-ganda naman ng gupit ni Cookie. Blooming na naman si Cookie. Ay, tatanggalan ng diaper. Tanggalan ng diaper si Cookie. Cookie, halika. Punas muna. Halika. Oh. Gandang-ganda na po si Cookie sa kanyang gupit. Ano, Cookie? Ganda yan, oh. Wow! Ang ganda-ganda na ni Cookie sa kanyang gupit. Guys, yan na po yung gupit ni Cookie. Ang ganda po. Bagay po sa kanya. Presko na naman si Cookie.